Traffic mga buddy. Mm. Ano, inabot tayo ng gutom dito sa kwan, sa pier. Ano, ang may sunog. Lapit lang pupunta namin dyan lang sa Pitas. Eh, traffic. Pauna ko nang kumain, bumili na kami dyan ng pagkain sa may Jollibee.
Jollibee.
Kain tayo. Kain, ayun. Galing ako kanina dun sa Kapulong. Hindi ako pinapasok papunta sa kwan, sa Bitas. Pinaikot ako. Layo na yun ako dito sa may papa. Sa may Delpan.
Hirap patay na yung sunog.
Eh, ngayon, traffic ako. Wala. Hindi makakapunta doon. Uh, paparada muna sa garahe. Tumawag na ako doon sa karga namin. Hindi makapasok ang truck. Marami daw bumbero doon. Hindi lang mga guys. Nagtabi. God bless.